Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Sinaktan at pinagnakawan pa umano ng mga pulis ang isang ginang sa Taguig sa gitna ng marahas na pagpasok sa kanyang bahay para silbihan umano ng arrest warrant.
Giit ng biktima, peke ang warrant na nagdidiin sa kanya sa isang drug case kung saan matagal na siyang napawalang sala.
Inalis muna sa pwesto ang mga pulis na kasama sa operasyon at sasampahan ng kasong kriminal at administratibo. Ang nahulikam nila umanong pang-aabuso, tunghayan sa aking pagtutok. Bandang alas tres ng hapon nung linggo nang makuna ng C C T V ang pagdating ng mga nagpakilalang pulis sa bahay na ito sa Taguig.
Bakit? Ano yun? Ano yun?
Tumayo sa entrada ang babaeng may-ari ng bahay at hinarap ang mga pulis. Sumunod sa kanya ang anak niyang menor de edad na lalaki na agad kumuha ng cellphone video. Pero nang makita ito ng isa sa mga pulis, sinunggaban niya ang binatilyo. Dito na lalong nagkagulo. Kinumpronta ng mga pulis ang binatilyo at pilit na kinukuha ang cellphone nito. Ang ginang naman na nasa sofa, hinarap ng isa pang pulis at pinakitaan ng papel. Ayon sa singkwenta y tres anyos na si Aling Delia, hindi niya tunay na pangalan, pilit daw siyang inaaresto ng mga pulis at pinakitaan pa siya ng warrant of arrest.
Pinagaganon ko sa kanya kasi po babasahin ko kung talaga may pirma ng judge yung warrant. Ayaw po niya.
May pangalan niyo ho, nakita niyo?
Hindi, wala, wala akong nakita.
Dahil tingin niya'y peke ang warrant, umalma si Aling Delia sa pag-aresto ng mga pulis. Gumitna na lang daw ang isang kagawad kaya siya napapayag na sumama sa barangay. Pero
Pagsakay ko ng mobile, aba eto, lumagpas kami ng barangay. Nasa isip ko, pag, pag nilagpas ako ng barangay, dadalhin nila ako sa outpost, tiyak tatamnam na po ako. Ganun po ang laro nila, tatamnam nila ako.
ano ngayon ang ginawa niyo?
Ay, tumalon po ako. At saka pumunta ako ng barangay hall.
Nakuna ng video ang pagtalon ng ginang. Pati ang isa pa niyang anak na sumama sa police mobile, lumundag na rin. Nakausap ng G M A Integrated News kanina si Aling Delia at kanyang mga anak na ngayon nasa bahay na nila. Pilit daw na isinasangkot siya ng mga pulis sa isang illegal drug case kung saan siya'y napawalang sala na.
Sila rin po pumunta sa amin noong June, June three, two thousand twenty-three, sila rin po pumunta dito.
Anong ginawa sa inyo rito?
Hinuli rin po ako.
May warrant ho.
Wala po. Kung ako'y totoong nagaganyan, hindi ako ma-acquitted. Hindi nga napatunayan eh.
Desidido ang pamilya ni Aling Delia na ihabla ang mga pulis. Hindi lang daw dahil sa harassment, kundi pati sa pagtangay ng mga ito ng higit seventy thousand pesos nilang kita sa tindahan at iba pa.
Nakita ko. Kaya nga sabi ko nga, pulis mga nagnanakaw na naman kayo. Sabi ko gano'n, mga, mga pulis kayo. Sigaw po ako ng sigaw noon. Sabi ko, mga magnanakaw, eto. Kumukuha po ako ng atensyon ng mga tao.
Ang insidente nakarating na agad sa P N P N C R P O na nag-utos ng agarang pagsisiyasat.
Hindi po valid kung ano man yung hawak nila, yung pinapakita nila kasi based na rin po dun sa investigation na walang kinalaman yung papel na yun sa pagpasok nila.
Kanina, tinanggal na sa pwesto ang lahat ng mga pulis na sangkot sa umano'y iligal na police operation na ito, pati na ang kanilang mga kasamahan sa Napindan Substation five ng Taguig Police.
We will never tolerate uh, these uh, actions ng uh, ating mga pulis. Relieve na po yung sampu na pa-filean po natin ng criminal at saka administrative uh, charges at saka the rest of the uh, members of the Substation five, uh, twenty-two po yon is pinarelieve ko na rin po and they will be uh, undergoing training.
Yung pong kanilang hepe kasama po sa nirelieve is isang police major, meron pong isang police master sergeant, apat na patrolman, dalawang corporal at dalawang staff sergeant. Lahat po sila ay designated as beat patrollers po ng Substation five. Dinisarmahan na po sila at pati po yung kanilang mga ba-, um, P N P I D is kinonfiscate na rin po.
Kasama sa pinaiimbestigahan ng N C R P O, ang hepe ng Taguig Police na si Police Colonel Joey Goforth. Kagabi, amin siyang nakapanayam at binanggit niyang questionable ang police operation na ito ng kanyang mga tauhan.
Para kunwari mahuli tapos palalabasin pa, sa pamamagitan ng pera, basta bayaran ng pera, may ganun po ba?
Uh, lumalabas po sa investigasyon po natin, ganun po ang kanilang uh, intensyon.
Inihahanda na ang mga kasong kriminal at administratibo laban sa mga pulis na ngayoy patuloy naming sinisikap na makuna ng panig.
Robbery uh, with uh, serious physical injury, uh, violation po ng Republic Act uh, seventy-six ten, uh, violation of uh, domicile po, at saka pwede rin po yung obstruction of justice kasi po uh, parang uh, sinira po nila yung, uh, yung ebidensya. Parang sinira nila yung C C T V.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok, twenty-four Oras.